Samantala, mapapakinabangan na ng mga residente ng Barangay Tenejero ang bagong covered court na binuksan nitong nakaraan. Ayon kay Bataan First District Representative Tony Roman, malaki ang maitutulong ng naturang covered court hindi lang sa larangan ng sports, kundi para maging lugar din kung saan maaring magsagawa ng programa ang pamahalaan. Una sa balita, si Simon Ong.
Bagong pintura, bagong semento, bagong bubong, at bagong bakal na bakod. Yan ang mas pinagandang bagong tayong covered court sa barangay ng Tenejero sa Orani, Bataan. Ang covered court ay proyekto ng sangguniang barangay ng lugar na siya namang sinuportahan ni dating Congresswoman Geraldine Roman at ngayong congressman na si Tony Roman. Matapos basbasan ang bagong court ay agad namang isinagawa ang ribbon cutting nang sa gayon ay magamit na ang bagong proyekto. Labis na ikinatuwa ng mga kinatawan ng barangay ang naturang proyekto na anilay tiyak na mapakikinabangan ng kanilang mga kababayan.
Kaya masaya po kami. Ah, ito po ay inano po namin, nagsimula po kami sa tambak lang po. At uh, di po namin akalain na magagawa natin.
Ayon kay Barangay Captain Angelo Peña, nakatulong ang pagpapatayo ng bagong covered court para magkaroon ng pansamantalang paradahan ang mga tricycle sa lugar.
Nung ito po ay naging covered court na po, ah, naging parada, nagkaroon po kami ng paradahan, yung lumang court po namin, naging paradahan na po. Ito na po, ah, nung una po, pangarap lang po natin mga kabarangay. Ngayon po ay nandito na po.
Binigyang diin din ni S K Chair James Apostol ang kahalagahan ng pagkakaroon ng covered court para sa kagaya niyang kabataan.
Sobrang makakatulong po ito sa amin dahil before po sa aming lumang covered court po eh pag po umuulan or matindi po yung araw, nahirapan po yung mga kabataan natin maglaro. So nagkakaroon po kami adjustment. Di po tulad ngayon na mayroon po tayong covered court na pinaglalaruan na pwede hong gamitin sa mga activities para ho maiwas sa mga kabataan sa mga masasamang bisyo tulad po ng droga, paninigarilyo at iba pa hong mga bisyo.
Bukod sa mga tauhan ng barangay, ikinatuwa rin ng mag-aaral na si J L ang bagong bukas na court.
Malaking tulong po ang pagbubukas na itong court na to upang mapa- mapakita ng mga kabataan yung mga dapat nila ipakita sa larangan ng sports upang maging ganapan siya ng mga events. Nagpapasalamat po ako kay Kong, kay Kong Geraldine and kay Kong Tony sa, sa project na ito upang ma- maging maayos yung pagtayo ng aming cover court na bago.
Samantala, iginiit ni Bataan First District Representative Tony Roman ang kahalagahan ng pinatayong covered court bukod sa pagiging palagiang pagdarausan ng mga palaro.
Kung makikita nyo, yung court na to medyo angat. So, Parang uh, typhoon-proof to. No? Pagka merong kailangan lumikas, dadalhin nila dito. Lahat ng social events kung saan nagsasama-sama yung mga mem- uh, members ng community. Dito idadaos yan. Dito sila mag, uh, magiging uh, malapit ang kalooban sa is- isa't isa.
Ibinahagi rin ni Representative Roman ang karagdagang plano sa naturang lugar.
Marami pang ibang plano rito. Ang gusto ni Kapitan Jello, gawing-gawing uh, parang government center to o compound kung saan lahat ng serbisyo ay nasa isang lugar.
Kasabay ng paghahatid ng ngiti, hindi rin isinantabi sa pagpapatayo ng proyekto ang future plans para sa lugar at para sa mga residente. Mga plano at proyektong tiyak na mapakikinabangan ng ating mga kababayan hanggang sa mga susunod na taon. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, Alauna sa Balita, Congress T V.